Magandang araw mga kabubog ano. Kami nga ay nagdi-deliver ng tapaludo at may napasama sa aming ipinakilong ganito. Kulay dilaw ano, parang reflectorized ano. Ngayon naging interesado ako. Kaya pinagtiyagaan kong baklasin mga kabubog habang nagbababa ng karga namin yung aking mga kasama ay tsinaga akong baklasin ano. Pero bago natin ipagpatuloy yung ating pagkukuan dyan ay mabilis ang shoutout muna tayo ano. Shoutout muna kay Sir Perdi from Kuwait ano. Nagpapa-shoutout, nagchat siya sa akin at lagi daw siyang nanonood ng ating vlog ano. Ngayon nga mga kabubog ay gusto ko sanang malaman kung anong tawag dito ano. Sa pamamagitan ng mga comment nyo ay malalaman natin kung anong tawag dito sa ganito. Yan ay gamit ng mga kontraktor mga kabubog. Hindi ko lang alam kung ginagamit nila yan sa mga project nila. Parang reflectorize eh. Maaaring ginagamit nila yan pinaka pambabala ano. O, hindi ko alam ang eksaktong tawag. Ngayon nagiging interesado ako kung anong laman sa loob ano. Kasi parang kulay puti siya eh. Hindi ko alam kung yero o aluminum. Ano, mamaya imamagnetin ko yan. Buti na nga lang may mga dala kong kung ano-ano nakuha ko sa toolbox ano. Siya kong ginawang pinaka Phillips screw para tanggalin yung mga tornilyo. Pinagtiyagaan ko nga yan mga kabubog ano dahil interesado nga ako. Ang iniisip ko baka malapad itong kuan, itong kulay, anong kulay, dilaw ba yan, yung parang reflectorize. At yun nga natanggal ko na yon mga kabubog at may mga kuan pa rin ano, tornilyo pa rin na design ng Phillips screw ano. Ngayon kumuha ko ng magnet yan. Nakita nyo naman minamagnet ko kung kuan, kung kumakapit ano. At yung magnet ko dyan ay kuan, bigla kong ang kuan mga kabubog, bigla kong nabitawan. Ayun, nahulog sa ilalim. Ang tagal ko bago nakuha yan mga kabubog ano, dumikit ng husto. Napakalakas kasi ng magnet ano. Buti na lang ay matigas masyado itong kuan, itong isang tornilyo ano, at kumuha tayo ng kuan. May nakatago ako diyan kuan ano, bayoneta. Ayan, ginawa kong kuan, pinaka Phillips screw ano. At talagang matigas, ginamit natin ng vice grip ano, pinukpukpukpuk ko pa yan. Talagang matigas mga kabubog. At nung matanggal natin yon ay buti na lang may dala tayong mga sakit. Tinanggal na rin natin sa gilid ano. At pagtanggal natin ay may mga Phillips screw pa. So wala talaga tayong dalang Phillips screw ano, kaya gunting na lang ang kwan, ang ginagamit ko dahil interesado talaga ako diyan. At yun nga mga kabubog, dahil sa kulang nga tayo sa gamit ay kinarga na lang natin pa uwi ano. Tinanggal lang natin yung nakakapit sa gilid ng yero. At pagdating nga, ayan, ganun lang pala yun, hinuhugot lang pala yun doon ano, ayan oh, biglang nahugot. Yan yung dinamo niya mga kabubog, napakabigat niyan ano. Ngayon naging interesado din ako diyan dahil may wire nga siya, ay iniisip ko baka may tanso ano. So sinilip natin yung kabilang kuan, butas, ay may bakal pala doon. At problema ko pa yung kabilang yan ano. Kaya ayun, humingi na ako ng tulong doon sa pamangkin ko. Pinabaklas ko na sa kanya ng Phillips screw. Ano, medyo matitigas din kaya pinupukpok natin. Ayan. So pinagtulong-tulungan na nga namin yan at nahugot din, ano. So may bakal pa yan mga kabubog sa loob. At ginamitan na nga namin yan ng tubo dahil hindi madala sa pagganyan-ganyan, patak-tak-tak-tak, ano. At sininsil muna. Ngunit talagang ayaw lumabas nung kwan, nung bakal. Ayun yung bakal, oh. Tapos eh yan, eh, kinuha na nga natin sa tubo para itulak yung kwan, yung bakal, kasi medyo mabigat din yung bakal na yan, ano. Aluminum pala yan mga kabubog, hindi pala mabibili kung may bakal, ano. Tama pala yung kutob natin na aluminum, no. At pinag-grinder ko na nga sa kapatid ko, ano. At wala, pukpok doon, pukpok dito. Talagang ayaw lumabas ng bakal eh. Kaya ayan, grinder niya, halos putulin na niya, ano, mga kabubog, ayaw pa rin lumabas. No, kaya yung napilitan din at hinataw ng hinataw. At nung kinilo ay 7.2 kilo na aluminum ang nakuha natin. Ngayon yung kwan, hindi na natin mababaklas yan kasi may lakad pa kami niyang mga oras na yan. Kaya sabi ko, sa sunod natin na vlog ay malalaman natin kung may makukuha bang tanso dyan. Ibig sabihin ng mga wire. So yun lang muna mga kabubog.